Mga ka-forever, uh, kararating lang namin galing sa one week bakasyon. Nagpunta kami sa Florida. Nag-beach kami, pero siguro mga two days before kami uwi, medyo umulan-ulan. Pero kahit papaano na-enjoy namin ang ganda-ganda doon. So ngayon, pagdating namin, dinalaw namin yung garden namin. Grabe guys, kasi nga mula nung umalis kami, ulan ng ulan dito araw-araw. Grabe, biglang lumago yung mga pananami, panana, <laughs> yung mga tanim namin. I mean to say. So, nagulat kami sa kapal ng bunga ng mga sitaw. Makikita nyo yan kasi pipitas talaga na ako ng sitaw ngayon. Very green. Tapos ang haba ng mga damo. Ayun yung garden namin. Pati mga kangkong, ay, nagsilaguhan sila. Pati yung butternut namin. Grabe, nakakagulat. Ayan ang butternut squash namin. Tignan nyo, grabe. Hanggang dito na sila, oh. Pero nakakapagtaka dahil walang masyadong bulaklak. Normally, pag nagtanim kami ng ganito, maliit pa, namumulaklak na. Grabe, ang kapal, kapal. Uh, butternut ito, hindi yung kalabasa na ano natin na regular, pero masarap din ito. Tao, yung mga pechay namin nandoon, wala na, patapos na. Tapos yung upo nandoon. Ayan, ayan yung upo, oh. May bunga na rin, awa ng Diyos. Ang kangkong namin, grabe ang lalago, oh. Tapos yan yung saging. Sayang yung singkamas namin na namatay siya. Ayan, tignan nyo yung kamote, talbos ng kamote. Uh, tinalbusan ko to bago kami umalis, binaon namin. Nandiyon yung mga patatas, sibuyas. Tapos yan yung mga sitaw. Tapos yung mga okra namin, nung nag-umpisa ito, mga ano sila, payatot, malnourished. Pero ngayon nakakaano, nakakatuwa. Ayan, oh, biro mo yung sitaw. Grabe, grabe, as in grabe. Ayan yung kalabasa, kalabasa. So, pinabayaan na lang namin dyan. Oh, imagine, ayan yung mga sitaw, grabe. Kaya kanina pagdating namin, ang saya-saya ko. Ayan. Oh. Grabe. Oh, nakikita nyo yan. Ayan, sitaw lahat yan. Ang dami. Ayan. Ang hindi namin naanuhan, napakinabangan yung peas namin. Pero may bunga din siya ng ilang piraso. Ayan yung sili, grabe din. As in, grabe. The word grabe. Oh. Ayun, may bunga na siya doon. Ito yung, tignan mo yung, ang laki ng okra, dahon, dahon yan.
Ayan, oh. Sana walang ahas dito. Ayan siya, oh. Ang dami. Hanggang sa labas. Pati yung tanim namin na ano na tawag nito, yung tanim namin na mani, natakpan na. Oh. Ano to eh, meron kaming tanim na todo. Alam nyo yan, yan, yung, tina, yung buto lang ng sitaw ang kakainin yan. Ayan siya, ang kamatis namin, sobra. Ayan yung mga ano. Ito, gagawin na naming binhi siguro ito. Ito, binhi na lang ito. Ayan guys, oh. Diba? Nakakatuwa. Ang dami. Oh, ang dami. Ayan yung butternut namin. Meron na rin bulaklak kahit papano, pero iisa lang yun. Tapos ayan yung saluyot. And then yung ampalaya namin, oh. Ayan, ampalaya. Yung pechay namin wala na. Yung nag, ah, nag-iipon na lang kami ng binhi. Binhi na lang yan. Ayan ang okra. Sa okra ako natutuwa dahil ang payatot nila noon. Pero ngayon tignan mo, sobra na ang taba nila. Tsaka ang laki, oh. Pero mo yan, ampalaya. Samantalang naghihingalo yung mga ampalaya na nang nag-umpisa kami. Akala namin hindi kami makakapabuhay. Ayan. Oh, ayan, oh. May talong. Ayan yung sili. Tapos yung kamatis doon, ang daming bunga. Ayan, oh. Kamatis, malalaki. Ayan ang kamatis. Sa ilalim. May mga hinog na dito, kaya lang wala nang madaanan. Di ba? Ayan, oh. Guys, ito lang yung pinitas ko, oh. Ulam namin ngayon. Ang dami, no? Magpipitas ulit ako bukas, ta bibigay ko dun sa, baka maibigay namin sa kaibigan ng anak ko, tsaka sa anak ko, para may pang-ulam sila. Ayan, sige, salamat sa susunod.